Hello mga parikoy, isang makulimlim na tanghali. Puro ulan. Panibagong araw ho, panibagong vlog na naman po tayo. Kung ikaw po ay napadaan lang sa aming channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe, pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga ina-upload namin. Ngayon po ay maghahunting tayo ng mauulam na naman. Ulan ng ulan, hindi makalabas. Ngayon lang tumigil ang ulan. Kaya maghunting tayo dito sa paligid lang. Ang hanapin natin yung maaamo. <laughs> Yung madali lang dakmain. <laughs> Kasama ko ngayon si Ka Felix. Ay, maghanap kami ng pang-ulam. Maraming pang-ulam dito eh. Yan po si Ka Felix, kasama ko. Maghahunting tayo. Ang armas namin ngayon, ano, itak. Yan. Dito tayo. Labong naman ngayon ng huntingin natin. <laughs> Labong, labong. Ayan. Ito ang ano natin. Uy, tangkad na. Yan.
Oh, puputulin mo na.
Masarap itong ano. Sige. Masarap itong adobo. Ayan. I-adobo natin at yan ang pang-uulam natin ngayon. Wala, yung ilog. Napakalaki yung ilog. Napakalaki po tong ilog ngayon. Wala hong mahuling ano, tilapia. Laki oh eh. Ayan oh. Yung mga screen lubog. Ayan, okay. Pwede na yan. Marami na yan. Meron pa ba? Kung meron pa, di isa pa. Pero kung wala na, di tama na yan.
Yung lusog.
Yan po. Tama na yung isa. Marami na laman yan pagka nahiwa-hiwa yan. Ayan, maiadobo naman. Napakahangin. Linisin na po natin. Ganito lang po paglinis niya. Pagbalat.
Ayan, may ulam na tayo. Yan, okay na. Pag nahiwa ito, ang dami na nito. Kaya atin ng maninipis. Ganyan po, maninipis. Saka hiwain ng pag ganito. Parang pansit. Yan, ganyan. Yan, sa mga Ilocanong tulad ko, gustong gusto ko ng Ilocano to. Lalo kung may sahog na ano, yung saluyot ang ano ihahalo dito, tapos may inihaw na tilapia o kaya bulig. Sarap. Pero ang gagawin ho namin dito, adobo. Kaya adobo, parang atsara. Ayan po, nahiwa ko na. Oh, ang dami rin nung isang piraso. Oh. Okay na yan, marami na yan. Ganyan po ang paghiwa. Ayan. Sarap nito. Ayan mga pare ko, pinakuluan ko muna. Ayan, saka ko igigisa na lulutuin. Para matanggal kung may pait man o may ano, maalis yung pinaka-pait o mapakla. Ayan, gigisayin na natin mga pare ko. Gisayin na natin mga pare ko. Ayan. Mantik. Gisa, gisa, gisa. Lakas ng apoy ah. Dapat siya na. Ayan po, gisa na.
Ayan. Adobong labong. Ayan po. Luto na. Ibabaw ko yung tilapiyang pinirito. Pinakasahog niya. Ayan po, luto na. Inibabaw ko yung pritong tilapia. Pinakasahog niya. Ayan na, pwede na yan. Hanguin na natin. Ayan po, luto na ang ating labong. Adobong labong. Ayan, inibabaw ko lang yung yung pinirito. Ayan. Okay, kain na tayo. Sarap niyan, adobong labong. Ayan po, kain na po tayo. Sarap naman ng labong. Ayan oh. Adobong labong. Yan yung mga nag-uulam po ng ganito. Ayan, sarap nito.
Sarap ng labong.
Yung sahog niyang prito. Kaya inibabaw ko lang oh. Pinatong ko lang ibabaw. Ayan na. Okay. Tara mga palkoy.
Lang.
Kain na tayo.
Labong.
<laughs> Yun!
Labong lang.
Kain na naman po tayo. Sarap ng adobong labong.
<laughs> Ulit ka, Lex. <laughs> Ulit yung pagkain.
Sasandok pa ako. Sa akin malambot to eh.
Hindi ko inano eh. Pinatong ko lang yung sahog eh. Yung tinik eh.
Kalauna na.
Dito lang.
Ano?
Hindi. Ikot pa kayo. Ilagay sa camera.
Ito po ang hunting namin. Umuulan eh, hindi makalabas. Eh, ito madaling huliin, isang dakma lang.
Tilapia naman sa spray. Pa! Ga, ga.
Kanin.
Lumagay kayo.
Tapos na naman po ang kainan, kaya shoutout naman po tayo. Shoutout po kay Rodchoy Fishing Adventure. Pare ko, shoutout sa'yo, magandang hapon. Eto, hindi ko makakalimutan siyempre ito si Sir Pards Dwin in Dubai. Kasama na rin po ang kanyang misis at laging nanonood po sa amin, Ma'am Lynn at sa kanyang bunsong Jared. Shoutout po sa inyong lahat, sir at ma'am. Magandang hapon po. Tirang Bisaya, shoutout pare koy. Kabalagbag Hunter, shoutout pare koy, magandang hapon. Ilocano Gunner, Ilocano Sniper, shoutout sa inyo mga pare koy. Magandang hapon. Hagorn Hunter, shoutout pare koy. Big Flor Garcia, ito po ang mga walang sawang nanonood ho sa amin. Maraming maraming salamat. Pasmado Hunter, shoutout pare koy, magandang hapon. Bidimar Channel, oh ito pare koy, lagi kitang sina-shoutout, Bidimar Channel. Hindi mo lang siguro nakikita yung shoutout ko sa iyo. Amyanan Hunter, shoutout sa iyo mga pare koy. Simply Treasure, shoutout pare koy, magandang hapon. Secret Hunter Channel, shoutout sa inyo dyan pare koy, magandang hapon. Ronald Canyeso, shoutout pare koy. Yub Style TV, shoutout pare koy. Kabagis Hunter, shoutout sa iyo Kabagis, magandang hapon. Kabangbang Hunter, shoutout pare koy, magandang hapon. Bukid Mix Vlog, shoutout sa iyo dyan pare koy, magandang hapon. Jocelyn Orisido, kapatid ni Kapelix, shoutout sa iyo dyan. At saka si Milanio Orisido, shoutout sa inyo dyan sa Negros, sa Oriental ba o Occidental. <laughs> At shoutout din kay Alan Mitra ng Saudi Arabia. Alan, shoutout sa iyo dyan. Ingat dyan lagi. At si Kagawad Tata ng San Gabriel, shoutout sa iyo dyan Kagawad. Magandang hapon. Insong Pardillo, shoutout Insong.
At saka shoutout din sa kapatid kong Ronald Valdez, Glenn Valdez, Nicomedes Valdez, Clarissa Valdez ng Nueva Vizcaya. Shoutout din sa inyo dyan. Magandang hapon. At shoutout din kay Ryan Alap pala na nasa Qatar. Shoutout sa iyo dyan, Ryan. Ingat lagi dyan. Magandang hapon. Okay, hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aming channel. Sana hindi kayo magsawa. Maraming salamat po, hanggang dito na lang po. Magandang hapon. Bye-bye.